Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa uh, nakaraang kapistahan, ang dakilang uh, paghahari ng Panginoong Hesukristo sa sanlibutan. Uh, napakagandang uh, mensahe ito at minsan nababaliwala din. Ang bibigyan pansin ko ngayon ay ang Kristong Hari. Maraming mga tao ang nagtatanong, lalong-lalo na doon sa mga walang kamulatan sa sino ba si Kristong Hari na iniikot at uh, inilalagay sa mga altar ng mga tao. May mga nagsasabi na ang Kristong Hari ay isang mm, idolo ng pagiging hari. Kaya ang pagiging idolo nila, dinadamtan nila ng napakaganda at napakagarang damit ang Kristong Hari na sa tingin ng natin ay napakasobra naman. Siguro isa ding pagpapahalaga nila ito sa katauhan ng, ng Kristong Hari, si Kristo bilang Hari. At ito rin yung binibigyan ng pansin ng karamihan. Uh, pinapahalagahan ang, ang imahin, ang pagiging Kristo sa kanilang simbahan at ganon din sa kanilang tahanan. Sa kabilang banda naman, mula sa pagbasa uh, sa Ebanghelyo ni San Mateo, uh, napakaganda ng uh, ipina, binabahagi niya tungkol sa Kristong Hari. Ang isang hari na ang kagustuhan ng mga tao ay isang makapangyarihan, isang hari na magliligtas sa kanilang mga uh, buhay uh, Kristiyano. Pero sa sulat ni San Mateo na ito, kabaliktaran ang sinasabi ni San Mateo tungkol dito. Isang hari na lingkod, isang hari na nagbibigay ng panahon para sa mga api, mga pinagsasamantalahan at mga nawawala sa lipunan. Kaya para sa akin ito ang napakagandang halimbawa ng pagiging hari na isang lingkod, isang hari na mayroong kababaang loob. Hindi uh, nagpapakita ng kapangyarihan, kundi nagpapakita ng awa at habag. Pinabasa ko nga ang tungkol sa pagbasang ito kay mula sa San Mateo. Ang sinasabi niya dito at napakagandang balik-balikan, talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang di ninyo ginawa sa isa sa maliliit na ito, ay hindi ninyo ginawa sa akin. Napaka makapangyarihan itong salita nito dahil ang kanyang paglilingkod ay para sa mga aba at mga higit na nangangailangan. Kaya kung titingnan ko at bibigyan pansin ang imahe na napakaganda. Ang Kristong Hari na merong, kung mapapansin ninyo sa Christ the King ninyo, meron siyang hawak na, na mundo, no? Isang galaw lang ng, ng daliri sa mundong ito ay merong pagbabago sa mundo, no? Ako ay natutuwa palagi. Yan ang ikinikwento nung isang kaibigan kong pari na yumao na. Sabi niya, tingnan ninyo ang kapangyarihan ng Kristong Hari na merong uh, Merong mundo sa kamay na hawak niya ang mundo, hawak niya ang kagustuhan ng mga tao. Kaya sa akin parang isang uh, patuloy na pagbabalik uh, kaalaman na naman na ang Kristong Hari sa atin ay isang hari na mapaglingkod, isang hari na kasama-sama natin at hari na uh, servant leader, no? Naglilingkod. No? Kaya sa akin hindi siya isang authoritarian, kundi isang hari na merong konsultasyon, merong pagpapahalaga sa mga kasamahan. So yun po muna ang aking ibabahagi at uh, isang call to action na naman na ang paghahari natin ay isang paglilingkod. So maraming salamat po and God bless sa ating lahat.